Tinakpan ko nga itong aking halaman at tinanim ko dito sa may gulong, mga mare, dahil na nga ni po sa sobrang lakas ng init eh yung kanyang dahon ay nagkakasunog-sunog. At ari nga, mga mare, tingnan nyo naman ang nangyari sa aking calathea plant. Pumangit po yung kanyang dahon dahil na nga po nagkasunog-sunog sa sobrang lakas ng init ngayon. Nagdidilig nga pala ako, mga mare, ng aking mga halaman ay tuwing umaga po at saka tuwing hapon. Kasi, mga mare, yung init na bigay ngayon ni Haring Araw eh talaga namang hitik na hitik, mga jay. Naaawa nga ako doon sa aking mga ibang halaman, mga mare, dahil na nga ni yung mga dahon nila eh talagang nagkakasunog-sunog. At yung mga halaman ko na mga nakasalay doon sa aking salayan, mga mare, eh ang dami rin po dong mga sunog yung kanilang mga dahon. At ito nga, mga mare, ang aking nasa palangong halaman, eh ako'y nagagandahan sa kanya, mga jay, dahil ang fresh-fresh niya. At ang dami rin niya mga panibagong babies, mga mare. And etong orchids ko, eh meron siyang mga panibagong supling rin, mga jay. And sana yung aking iba pang mga orchids ay magkaroon din sila ng iba pang mga suhi, mga mare. Tamang libangan ko nga lang, mga jay, itong aking mga halaman na kapag ka ako'y naiinip at medyo nalulungkot at walang makausap, ay ari, mga mare, at palagi na lang ako nandito sa aking halaman at medyo nakakabawas-bawas ng ating mga isipin at nakakapagaan ng pakiramdam kapag ka tumitingin ako sa aking mga halaman. Nakaramdam nga ako ng gutom, mga mare, kaya naman tara't samahan ninyo akong kumain ng aking merindalan. At sa mga oras ngang ito, mga mare, ang oras po ay nasa 3:30 po ng hapon. Pagkakain nga, mga mare, kanina ng pananghalian namin ng aking mga anakis, eh ako'y nakatulog, mga jay, and sobrang tahimik talaga nung aking tulog. Tapos, mga mare, eh nagising ako ng alas 3. Tapos pagtingin ko sa phone ko, oh my God, it's so maraming chat, mga jay. Dahil nga, mga mare, usapan namin eh kami ay magkikita-kita sa isang bahay nga ng aming kaibigan, mga mare. Eh ayun nga yung nangyari dahil ako'y nakatulog, ako ay hindi nakarating, mga jay. Tapos nung ako'y magising naman na ng alas 3, eh hindi naman ako nag-reply, mga jay, dahil nga ni baka kako hindi rin naman maniwala na ako nga ay nakatulog. At eto nga si Baby Maki ay bumili ng ice candy. At kahit pa nga, mga mare, eh araw-araw siya nag-ice candy, eh talaga namang hindi siya nagsasawa. Eto nga palang ulam ko ay tira namin ng pananghalian namin ng aking mga anakis, mga day. Dahil nung tanghalian namin ay ako'y nagluto lamang ng chicken feet at akin lang pong inadobo. At pati nga ako, mga jay, eh natakam sa ice candy. Kaya naman, mga mare, eh ako'y nagpabili rin dito sa aking anakis. Eto nga pala ng aking ginagamit na sabon sa aking katawan, mga mare, and sa face and overall ng aking katawan. Ang nag-iisang Kojic soap, mga jay. Sa dinami-dami ng sabon na aking naitry na kung ano-ano, mga mare, eh ito lang talaga yung nahiyang sa akin na sabon. Kaya naman simula nang nahiyang sa akin ang sabon na to, eh hinding-hindi na talaga ako nagpagkapalit-palit at bumili pa ng ibang sabon, mga jay.
Kahit na nga medyo pricey ito, eh okay lang dahil nga ni dito naman nahiyang ang aking katawan mga day at hindi nangangate yung aking balat. At kapag ka gumagamit nga ako ng sabon na to, yung pong isang buo eh talaga namang hinahati-hati ko siya and wala po yung joke. Mas tumatagal at mas nakakatipid kasi ako kapag ka ganitong hinahati-hati ko sila mga mare. Etong isang box na ito ay tumatagal sa akin ng isang buwan mga day kapag ka aking hinahati-hati.